Hi guys! Kamusta kayong lahat? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan habang napapanood nyo ang video ito. So may good news tayo mga pangga. Napakalaking balita ito ngayon guys dito sa Kuwait. At saka uh, bagay gid na magsaya ang lahat. <laughs> Magsaya ang lahat na nangangailangan ng trabaho dahil finally na-lift na ang ban para sa mga Pilipino na pupunta dito sa Kuwait. So, open na ang Kuwait guys sa lahat ng visa para sa Pinoy. So, for visa eighteen or skilled workers guys, uh, pwede na kayong mag-apply dito sa Kuwait. At saka may special ang para sa D H or domestic worker. Ang pwede lang maka-apply dito sa Kuwait guys for domestic helpers are ex-abroad only. Ex-abroad only ang pwede lang maka-apply dito sa Kuwait. So yun ang good news natin dahil finally lifted na ang ban ng mga Pinoy. Uh, ginlift na ng Kuwait ang ban para sa mga Pilipino guys. So it's time to move on na for uh, a better a better <laughs> future guys, no? So yay! <laughs> Finally, uh, nag uh, usap na ang Pilipinas at ang bansa Kuwait about sa bilateral agreement guys, and iyon ang napagkasunduan for uh, domestic workers, uh, only uh, ex-abroad ang pwede lang maka-apply dito sa Kuwait. And then open na din for visa eighteen, which is for skilled workers and other visas for uh, sa atin ng mga Pinoy, family visa or tourist visa, basta tanan nga visa para sa Pilipino guys ay uh, lifted na ang ban. So uh, ito ang masishare ko sa inyo at yes, napakalaking balita ito guys kasi uh, inaantay ito ng karamihan na makapagtrabaho na din dito sa Kuwait. So good luck and uh, good luck sa mga pupunta dito para makipagsapalaran. So this is it, our video for today guys, sharing you the good news. Lifted na ang ban ng mga Pinoy dito sa Kuwait. So everybody can, uh, everybody are welcome to come to Kuwait. So yan ang ating good news guys, and thank you so much for watching. Bye!